Oh, ginisa ko na po yung sibuyas, bawang, luya, tsaka ko ilalagay itong miso. Sasangkutsan nyo po yung miso, dudurugin nyo po. Mahina lang apoy kasi para hindi po masunog. Yan ho ang nagpapasarap sa sinigang na miso. Lalo na kung ang ilalagay ng miso dyan, yung kulay brown. Kaya ang available lang kasi dito sa aming pamilihan ay yung dilaw. No? Kaya sasangkutsan nyo pong mabuti. Hayaan nyo pong maluto siya sa konting mantika at pumula po yung luya. No? Unahin nyo po yung luya. Sunod nyo yung bawang, sibuyas, kamatis, tapos lagay nyo po yung miso. And then isangkutsan nyo bago nyo ito lalagyan ng sabaw. No? Then yulin nyo po yung gulay, then ipatong ninyo yung mga panga ng inyong maya-maya. So napakasarap po niyan, lalo na ngayong tag-init. Sabi ko sa inyo, ubos-ubos po ang ulam ninyo. Kumukulo na po ang aking sabaw sa aking sinigang sa miso. So lalagay ko po ang mustasa. Ayan. Tapos, sunod po natin dyan yung panga ng maya-maya. Yun po yung magpapasarap lalo dyan. Kailangan yung asim po husto lang. Ha? Wala pong lansa yan. No? Walang kalansa-lansa. Ito po yung panga ng maya-maya. Ilalagay ko po yun dyan. So, yan lang po, dandahan para hindi po madudurog kasi malambot po yan eh. Ang kaibahan lang po ng maya-maya sa Imelda, yung maya-maya po, makunat po ang laman. Ito pong Imelda, may kalambutan po, kaya kailangan may technique po ng pagluluto. Ayan, yung mga taba, no? Taba ng isda. So, paborito ng baby ko yan, tsaka ng mga anak ko, tsaka ng mga apo ko. Ha? Ayan, oh, ayan. Ayan nyo, oh. Pag sinandok nyo, huwag nyo masyadong hahaluin kasi madudurog po yung laman. No? Kailangan po malumay at dahan-dahan. O, ayan na po itsura. Ha, di ba? Napakasarap. Ha? Napakaganda.